Kapag si Steph na ang kaharap ay hindi dapat magsaya agad o mag-angas hanggat hindi pa natatapos ang laban, kasi tiyak na sisiguraduhin ng greatest shooter na magbabayad talaga ng mahal at mapapahiya ka na lang sa huli. Tinuruan lang ng GOAT shooter si Aaron Gordon kung paano maging humble na dapat na siguraduhin muna ang panalo bago maglabas ng dila o mag-angas. Dapat na ibahin si Steph kasi totoong kakaiba po siya, parang alien daw sabi nila na hindi nga daw po siya totoong tao dahil talagang kakaiba ang mga nagagawa nito sa laro. Bihira lang ang manlalaro na may kahanga-hanga na abilidad sa paglalaro gaya kay Curry. Ganon din itong si Jimmy Butler mga kaibigan dahil mapapahiya na lang malala ang sino mang maghamon sa dalawang ito. May kanya-kanyang estilo sa laro at pamamaraan kung papaano buhatin ang buong team sa panalo. Last season pa natin nararamdaman sa pagpasok ni Jimmy sa GSW ay nakakatakot na ang lakas nila. Ito panoorin nyo hanggang dulo kung papaano nila pinulbos ang sinasabing malakas na kupunan ng Denver Nuggets.